Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, Attorney. Ako po ay palaging nanonood sa inyong channel dahil marami akong natututunan sa mga topic ninyo. Ako rin ay may katanungan. Kami po ng aking asawa ay nagpakasal sa Kasalang Bayan. Sa araw ng kasal, hindi nakarating si Mayor at ang nagkasal sa amin ay ang kanyang secretary. Marami kaming mga ikinasal. Ang kanyang secretary ang naging solemnizing officer, pero ang pumirma sa aming marriage certificate na nakarehistro sa PSA ay si Mayor. Valid ba ang aming kasal? Dahil si Mayor naman ang nakapirma sa aming marriage certificate nakarehistro sa PSA. Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Valid ba ang kasal sa ilalim ng Kasalang Bayan kung proxy ng mayor ang nagkasal sa inyo? Nakarehistro naman ito sa PSA. Ano ba ang Kasalang Bayan? Ang Kasalang Bayan, na kilala rin bilang mass wedding o kaya community wedding, ay isang tradisyon dito sa Pilipinas kung saan ang mga mag-asawa na hindi kaya magkaroon ng grand wedding ay binibigyan ng pagkakataong magpalitan ng panata at tumanggap ng formal na kontrata sa kasal sa isang group ceremony. Karaniwan, ito ay ginaganap sa Araw ng Puso at karaniwan na napakarami ang mga ikakasal. At ang mga ikakasal ay karaniwan na sila ay nagsasama na bilang mag-asawa. Marami na rin sa kanila ang may anak. In fact, nung nakaraang taon, napabalita na over 6,000 couples ang ikinasal sa Kasalang Bayan sa Quezon City. May mga local government units o LGU na namimigay pa ng libreng wedding cake sa mga ikinakasal sa kanilang bayan. Yung mga iba pa nga may libreng reception pa sa resort o kaya sa hotel. Ang mayor ng bayan ang siyang mag-officiate ng kasal bilang solemnizing officer. Pero paano kung hindi sumipot sa Kasalang Bayan ang mayor at ang kanyang secretary ang nagkasal sa mga mag-asawa? Ngunit si mayor ang pumirma sa marriage certificate bilang solemnizing officer.
Ang marriage certificate ay nakarehistro sa PSA. Mga kaibigan, ang isang mayor ay may authority na magkasal sa ilalim ng Local Government Code. Pero kung ang kanyang secretary ang nag-officiate ng kasal sa Kasalang Bayan, ang kasal ay walang bisa. Maaari itong ground para sa pagsampa ng petisyon sa nullity of marriage. Ang authority ng isang mayor para magkasal ay nasa batas, ito ay nasa Local Government Code, ngunit itong authority na ito ay hindi pwedeng isalin, hindi pwedeng ilipat, hindi pwedeng i-transfer sa kanyang secretary o sa mga iba pang tao. Kaya sa tanong ng ating viewer, walang bisa ang iyong kasal dahil walang authority na mag-solemnize ng kasal ang secretary ng mayor. Ito ang nakasaad sa Article 35. The following marriage shall be void from the beginning. Those solemnized by any person not legally authorized to perform marriages unless such marriages were contracted with either or both parties believing in good faith that the solemnizing officer had the legal authority to solemnize marriage. Kaya walang bisa mula sa simula o void from the beginning. Ang mga kasal na ang nagkasal sa mga mag-asawa ay walang authority na mag-solemnize ng marriage, maliban kung sa alinman o kaya sa dalawang partido na ikinasal ay naniniwala in good faith na ang solemnizing officer ay may legal na otoridad na gawin ang kasal. Paano kung ipinarehistro ang kasal at ang mayor ang siyang pumirma sa solemnizing officer kahit na secretary niya yung nagkasal? Kahit na ang mayor ang pumirma sa marriage certificate na nakarehistro sa PSA, hindi valid ang kasal. Maaaring patunayan na hindi ang mayor ang solemnizing officer sa pamamagitan ng mga video, mga larawan, mga salaysay ng mga personal na tao na dumalo, nakasaksi sa kasal, na ang secretary ng mayor ang siyang solemnizing officer na wala si mayor doon sa seremonya ng kasal. Dahil pumirma ang mayor na siya ang solemnizing officer, kahit na hindi naman siya ang nag-officiate ng kasal, maaari siyang may criminal at administrative na pananagutan. Kaya sa tanong ng ating viewer, walang bisa ang iyong kasal. At hindi lang ang iyong kasal ang walang bisa, pati ang mga kasal ng mga mag-asawang kasabay mo sa kasal ng bayan. Wala ring bisa ang kanilang kasal.
Maaari itong ipawalang bisa ang kasal sa pamamagitan ng pagsampa ng petisyon sa korte para ipadeklara na ang iyong kasal ay walang bisa mula sa simula. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!